Malaki ang impluwensya ng ating mga pagpipilian sa pamumuhay sa ating kalusugan. Kung ano ang ating kinakain, kung gaano kadalas tayo nag-ehersisyo at iba pang mga kadahilanan ay maaaring mapabuti o lumala ang ating kalusugan. Kaya naman napakahalaga para sa atin na maging maingat sa kung ano ang mga habit na ating sinusunod. Ang pagtanda ay ang pangkalahatang pagkasira ng ating katawan na nangyayari sa paglipas ng panahon. Bagamat ito ay isang natural na proseso na hindi mapipigilan, iba't ibang mga kadahilanan ang maaaring mag-fasten dito. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang iba't ibang salik na nagpapabilis sa proseso ng ating pagtanda. Una, ang regular na pag-inom ng alak. Ang pag-inom ng alak ay maaaring hindi masama sa kalusugan ng regular na pag-inom nito. Ang regular na pag-inom ng alak ay maaaring mapabilis ang pagtanda dahil nakakaapekto ito sa kalusugan at paggana ng iba't ibang organo. Pinapabilis din ng alkohol ang pagtanda ng balat. Pangalawa, kulang sa tamang tulog. Ang isang karaniwang tao ay gumugugol ng humigit kumulang dalawampu't anim na taon sa pagtulog. Ang pagkakaroon ng napakaraming oras sa isang aktibidad ay napakahalagang gawin ng maayos. Ang kakulangan sa tamang pagtulog ay nakakaapekto sa ating mga organo at iba't ibang funksyon ng katawan. Pangatlo, hindi healthy ang pagkain. Ito ay hindi nakakagulat, ngunit ang pagkain ng hindi healthy food ay regular na nakakaapekto sa ating kalusugan sa pamamagitan ng pagpapababa ng metabolismo, pagtaas ng timbang, pagtaas ng base cholesterol, diabetes at iba pa. Pang-apat, hindi kumakain ng sapat na healthy food. Hindi sapat ang hindi pagkain ng hindi healthy na pagkain. Kasabay nito, dapat kumain ng sapat na masusustansyang pagkain dahil ang ating katawan ay nangangailangan ng iba't ibang nutrients upang gumana sa abot ng ating kakayahan. Panglima, overexposure sa araw. Ang pagkakalantad sa araw ay napatunayang tumaas ang panganib ng kanser sa balat. Kasabay nito, ang matagal na pagkakalantad sa araw ay nagdudulot ng mga wrinkles at nagpapabilis ng pagtanda ng balat. Pang-anim, kulang sa ehersisyo. Ang kakulangan ng sapat na ehersisyo ay maaaring makagawa ng hindi maibabalik na pinsala sa ating mga katawan. Ang kakulangan sa ehersisyo ay maaaring maging sanhi ng diabetes, kolesterol, labis na katabaan, mga sakit sa cardiovascular at iba pa. Pangpito, stress. Ang matagal na stress ay maaaring dulot ng pressure sa trabaho, interpersonal na mga isyo at iba pa. Ang stress ay maaaring makaapekto sa ating metabolismo, timbang, kalusugan ng isip at iba't ibang salik na nagpapabilis ng pagtanda. Pangwalo, pag-upo ng maraming oras. Ang madalas na pag-upo ay maaaring hindi maiiwasan para sa mga taong may trabaho sa desk at opisina. Ang madalas na pag-upo ay nakakaapekto sa sirkulasyon ng dugo sa katawan kahit na regular kang nag-ehersisyo. Dapat mong subukang maglakad o mag-inat-inat habang nagtatrabaho. Pangsyam, pag-inom ng caffeine. Ang pag-inom ng tsaa o kape ay may iba't ibang benepisyo para sa katawan. Gayunpaman, ang pag-inom ng tsaa at kape ng maraming beses sa araw-araw ay masama para sa ating mental at pisikal na kalusugan. Pangsampo, hindi maayos na pag-manage sa kalusugan ng pag-iisip. Katulad ng stress, ang iba't ibang mga isyu sa pag-iisip na hindi naagapan ay maaaring makaapekto sa ating pag-asa sa buhay. Ang pagkuha ng wastong pangangalaga at paghanap ng profesional na tulong kung kinakailangan ay pinapayuhan. Panglabing isa, kakulangan ng pakikisalamuha. Pinakikita ng mga pag-aaral na ang kakulangan ng pakikisalamuha ay may masamang epekto sa ating pisikal at mental na kalusugan. Ang pakikisalamuha ay nakakatulong na mabawasan ang stress at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan ng isip. Panglabing dalawa, hindi pagsusuot ng salamin.
Pang-araw. Tulad ng ating balat, ang ating mga mata ay nangangailangan din ng proteksyon mula sa araw. Ang kakulangan ng panangga sa ating mga mata ay maaaring magpataas ng pagtanda ng ating mga mata. Panglabing tatlo, ang kakulangan ng intimacy. Pinatutunayan ng mga pag-aaral ang pagpapalagay ang loob at malusog na pakikipagtalik na nakakatulong sa pagtaas ng pag-asa sa buhay. Ang pisikal at mental na intimacy ay nagpapalakas ng produksyon ng mga happy hormones. Panglabing apat, ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay may iba't ibang masamang epekto sa ating katawan dahil ito ay lumalala at nagpapabilis ng pagkasira ng iba't ibang bahagi ng ating katawan. Maaari pa itong maging sanhi ng kanser at mapabilis ang pagtanda ng balat. Panglabing lima ay hindi sapat ang pagsasaliksik. Marami ang maaaring pumili ng diet, low fat na mga alternatibong pagkain na maaari ring makapinsala sa ating katawan. Ang pagkonsumo ng mga pagkain ng walang wastong pagsasaliksik ay maaari maglantad sa atin sa mga pagkain nagpapabilis ng pagtanda.